You know, you better check sa dyan, no? Nag-hire sila ng consultant, one hundred consultant per, yun yung first ha, one hundred consultant per congressman. Okay? Para gawin yan. Kaya nag, napansin nyo, all over, tas mga fake account. At eto pa, yung pag-hire na yan, may listahan yan. Basta, kaya nga maganda yan, whoever na uupo na bagong congressman, ang hamon ko sa inyo is imbestigahan nyo yan at alamin nyo anong purpose niyan. Bakit kailangan mag-hire ng isandaan or sabi yung fifty, twenty per congressman na consultant? Meron ho yung application, meron ho silang a record dyan kasi nag-apply sila. And again, Martin, pakisagot to. Kasi sa office ni Yedda, tumatanggap ng sweldo. Okay? Okay. Okay, yun lang. So, para wag na kayo magtaka. I-check nyo ngayon na I Care, We Care. I-check nyo ngayon sa Facebook nyo. Uh, marami yan. Marami nag-hashtag niyan. Tapos, papansin niyo, uh, lahat ng nagka-I Care, We Care, tingnan nyo yung mga accounts nila, yung nagpo-post yan, lalo yung mga leaders nila, pro, B, pro ano talaga, admin ang mga post. Tapos makikita nyo, pag kasi pag pumapasok minsan sa account ko, eh, tapos i-attack ka. So, yun yun, okay? At dun sa mga congressman na kung gusto nyo manalo, magsalita ho kayo about it. Diba? Tutulungan ko pa kayo, kakampaign ko kayo. Kasi